Ito simpleng-simple lang pero ang lakas makahatak eh. Kaysa dito tayo naman sa ano, along top. Yan, makikita nyo. Hello mga kamaster! Welcome back ulit sa channel ko. Andito tayo ngayon sa Luneta. Pasyalan natin yung mga pagbabago dito sa Luneta. Tara, simulan natin mag-ikot. Alam nyo mga kamaster, masarap mamasyal dito sa Luneta. Kung taga Manila ka rin lang, try mo pumunta ulit dito. Baka nga hindi ka makakapunta dito eh. Sarap ng feeling, kahit paano, marirelax ka dito. Napakalaki nitong Luneta para pasyalan nyo. Kaya pagka nag-ikot-ikot kayo dito, hindi kayo mainip kasi sa lawak nito, marami kayong pwede magawa. Hindi, hindi lang exercise. Isa ito sa binago dito sa Luneta. Ito yung mga poste ng ilaw na ginaya yung design sa, sa dating panahon. Maraming binabago dito, kagaya nito, makikita nyo. Ang ganda siya.
Pero nyo, ah, namamasyal ka na, oh. Tas dito sa, dito sa may mga fountain, meron pang tugtog. Karamihan dito tinutugtog O P M. Ito, pwede kayo dun. Zumba, ikot. Dito pa lang kayo makakaikot-ikot. Kasi dun sa kabilang side, ginagawa pa. Lalagyan din ng mga posting kapares nung nakita nyo, yung pinakita ko. Yan yung papuntang L R T. Nakita na dun, oh. Hindi pa rin siya tapos. Pero may mga poste na taas na din. Kaya pumasyal kayo dito mga kamaster. Kung gusto nyo mag-unwind o maiba naman ang pasyalan. Kasi pupunta kayo sa iba at malayo, dito lang kayo. Guys, ito yung kabilang side ng Luneta. Ito yung dating may skating rink. Yan yung papunta sa L R T. Ginagawa pa rin siya hanggang ngayon. Meron na mga nakabit na poste. At sarado pa siya. Alam ko binuksan ito isang araw pero ngayon sinarado uli. Makita niyo, no? Patag na siya, oh. Saka naglagay sila mga bagong poste. Hindi natin alam kung kailan. Hanggang doon, no? May bakod pa nga doon sa kabilang dulo. Update ko kayo kung kailan ito matatapos. Mga kamaster, dito yung side ng Kalaw. Sabi ng guard, bukas daw to Tuesday to Sunday. Simula alas nuwebe ng umaga, alas sais ng gabi. Eh, natapat na Lunes ngayon, kaya malas ko. Hindi ko na, hindi, hindi ko, hindi ko rin maipakikita sa inyo yung malapitan. Pero at least dito sa labas, oh. Kasi dito tayo naman sa ano, along top. Yan, makikita nyo. Hanggang dito ginagawa pa yun. Kaya nga sabi ng guard, open lang to Martes hanggang Linggo. Yun yung alas nuwebe ng umaga hanggang alas sais ng gabi.